Patuloy sa ating mga balita, nakipagpulong si BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua sa liderato ng Development Bank of the Philippines upang talakayin ang mga potensyal sa investments, financial services at kolaborasyon na magbubukas ng oportunidad para sa mga Bangsamoro. Narito ang report.
Bumisita kamakailan kay BARMM Chief Minister Abdulraof Macacua ang mga opisyal ng Development Bank of the Philippines na pinangunahan ni Senior Vice President Ronald Tepore, Senior Vice President Catherine Magana, Senior Vice President Attorney Soraya Adiong, Attorney Maria Cristina Malab, Attorney LV Yularan Albano na Senior Assistant ng Vice President and Head of Branch Banking Group Southern Mindanao at DBP Cotabato City Branch Manager Delos Martinez Jr. Nagkaroon din ng pagpupulong na nakatuon sa mga potensyal na investments, financial services at mga kolaborasyon na makakapagbukas ng oportunidad para sa Bangsamoro. Sa pamamagitan ng mga pagtutulungang ito na nakaangkla sa moral governance, ninanais ng Bangsamoro Government na mas maging malakas pa at inklusibo ang Bangsamoro Region kung saan ang economic development ay sumusuporta sa wagas na kapayapaan at kaunlaran. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.